Ako nga pala si Brianna Galang, pero Yana ang madalas na tawag sa akin. Walong taong gulang at dito ako nakatira. Ang ganda, di ba? Hi! Ang sarap iguhit ng ganitong paligid. Ang ganda ng kulay, ang sayang tingnan. Kaya gustong gusto kong naglalakad pa uwi sa amin. Nakikita ko ang ganda ng paligid. Excited na akong umuwi. Sigurado, nakauwi na sila nanay at tatay. Andito na tayo sa bahay namin. Ito sila nanay at tatay. Nay, hanggang kailan po tayo dito?
Hindi ko nga alam anak eh. Pasensya na ha kung biglaan ang paglipat natin dito. Mahalaga kasi sa tatay mo yung oportunidad na meron dito. At mas masusuportahan pa niya tayo kung dito siya magtatrabaho.
Naiintindihan ko po, Nay. Namimiss ko lang po yung dati nating tinitirahan.
Hayaan mo, anak. Dadalaw pa rin naman tayo doon sa mga lola at lolo mo.
Eh, eh di dito na po ako mag-aaral, Nay?
Oo anak, bukas ihahatid kita sa bago mong school kaya igayak mo na yung mga gamit mo pati yung isusuot mo ha.
Opo, Nay.
Eh anak, ito na yung bago mong school na. Galingan mo ha, huwag kang kakabahan sa mga classmate mo. Magandang umaga po ma'am. Ito po yung anak ko, bagong transfer po. Kayo na po ang bahala sa kanya. Galingan mo anak, huwag kang kakabahan.
Thank you po.
Okay, everyone. Siya si Brianna Galang at simula ngayong araw ay magiging classmate nyo na siya. Brian and the boys at the back. Baka naman gusto nyo munang maupo ng maayos at pakinggan yung sasabihin ng bago nyong classmate. O sige, Brianna, pagpakilala ka na sa mga classmate mo.
Hello! Ako nga pala si Brianna Galang, pero mas madalas nila ako tawagin Yana. Ako ay walong taong gulang at nanggaling sa maliit na baryo sa Nueva Ecija.
Ano ba? Mari daw, saan yun? Baka di pa uso wifi dun, guys.
Sana ay maging kaibigan niyo ako.
Thank you, Brianna. O sige, doon ka muna maupo at mamaya-maya lang ay mag-start na tayo.
Opo, ma'am. Salamat po.
Bray, tingnan mo yung bag. May luluma pa ba yun? May, may luluma pa ba yun? Hirap bag ba yan? Kala ko kasi sako.
Nay, hindi niyo po ba namimiss yung dati nating tinitirahan?
Namimiss, syempre. Napakasimple ng buhay natin doon, no? Teka lang, bakit mo ba naitanong? Ayaw mo ba dito?
Naisip ko lang po na ibang-iba po dito kaysa sa dati nating tinitirahan. Iba rin po yung mga tao.
Anak, alam ko na nag-a-adjust pa rin tayo sa mga bagay na hindi natin nakasanayan. Bagong paligid, bagong tao na makikilala. Halika nga dito, anak.
Oh, anong meron?
Tay!
Wala. Tara na at maghahain na ako.
May isa pa akong assignment, di ko pa nasasagutan. Tulungan niyo nga ako. Translate in English. Bukas ang bag mo, isara mo, baka may mahulog. Ano English nun?
Hmm, madali lang yan. Ano sabi? Bukas ang bag mo. E di, tomorrow is your bag.
Ah, ha? Your bag is tomorrow.
Ano ba? Hindi tomorrow. Bukas as in open.
Ah, ganun ba? Yung isa pa, isara nyo. Ay, sara mo. Baka may mahulog.
Ah, madali lang yan. You close. Cow might fall. O, di ba?
Ah, ba't may ikaw?
Di ba may baka? Baka mahulog. Cow. Cow might fall. Oh.
Ay nako, di na ako magpapatulong sa inyo. Andito na pala yung tiga-baryo.
Okay, class, let's read some English sentences. Who wants to volunteer first?
Okay, Michael, uh, please read the example number one.
Ma'am Cecil is beautiful, isn't she?
Okay, very good, Michael. But what is the Tagalog translation of Ma'am Cecil is beautiful, isn't she?
Hmm, Ma'am Cecil ay maganda, hindi naman, di ba?
Ay nako, si Michael talaga. Okay, class. Hindi naman. Yan ang Tagalog translation ng isn't she. Okay, number two. Who wants to read? Okay, Brianna.
The apples on the tree are, are ripe. Ganyan pala magbasa mga tiga-baryo. May libro ba doon?
Stop laughing, everyone. Hindi po maganda na pinagtatawanan ninyo ang inyong mga kaklase.
Di na nga matalino, di pa marunong magbasa. Kawawa naman. Ay,
Tara, sabay na tayo mag-recess. Gusto mo share tayo?
Ano ba yan?
Ito oh. Alam mo, huwag mo na pansinin yung mga classmates natin.
Di ko din naman sila pinapansin. Di ko lang makuha kung bakit ang hilig nila maasar. Di ba nila ako gusto maging classmates?
Ganyan talaga sila. Lalo na si Brian. Di ka pa ba naiinis o nagagalit? Gusto mo gantihan natin sila?
Wag na, magsasawa din sila. Tsaka sabi sa kanila nanay at tatay, piliin ko maging mabuting bata. Di gawain ng mabuting bata ang pagganti at pananakit ng kapwa.
Ang bait mo naman. Sa bagay, ayoko din naman mapagalitan. Friends na tayo ah.
Oo naman.
A- ako nga pala si Pat.
Ako naman si Brianna, pero Yana na lang tawag mo sa akin.
Tara, kain na tayo.
Sige.
O sige, ligpitin nyo na yung mga gamit nyo. Goodbye, class!
Goodbye, Ma'am Cecil. See you tomorrow.
Bye, Yana. Bukas na lang.
Brianna, hindi ka pa tapos sa dinodrawing mo?
Hmm? Di pa po, Ma'am Cecil, pero baka ituloy ko na lang po ito sa bahay. Medyo matagal pa po ito.
Ang ganda naman ng drawing mo. Mahilig ka palang gumuhit, no?
Opo, ma'am. Gusto ko po kasi iguhit ang mga bagay at lugar na nakikita ko. Masaya po ako nakikita ang kulay at anyo ng mga bagay.
Tama nga. O sige, ligpitin mo na yung mga gamit mo at baka hinihintay ka ng nanay mo sa labas.
Opo, ma'am.
O anak, kakain na pa maya-maya. Iligpit mo na muna yan.
Opo, Nay, andyan na po. Nay, tingnan niyo po, ang dami ko na pong ribbon. Sabi po nila Kuya Aris, madadagdagan pa daw po ito pag lagi po ako sumasagot sa pagsamba at wala po akong absent.
Eh anak, ano ba yung natanggap mong ribbon?
Ito po, pinaka maaga po.
Oo nga, ang ganda. Pero syempre anak, mas madadagdagan pa tong ribbon mo. Kaya dapat masipag ka sa pagdalo sa pagsamba, ha? Tara na, kain tayo.
Ay, kain tayo, kain tayo. Manalangin muna tayo, ha? Amen. Oh, anak, kumusta pala dun sa bagong school mo na pinapasukan? Hindi ka naman ba nahihirapan?
Hindi naman po, Tay. May kaibigan na po ako, si Pat po. Mabait po siya at lagi niya po ako sinasamahan.
O anak!
Tay, pasensya po. Di ko po nakita yung baso. Sorry po, sorry po.
Okay lang anak, ako nang bahala dyan.
Okay, class, kunin niyo yung Filipino notebook niyo at kopyahin niyo yung nasa pisara. Sino pa hindi kumukuha ng notebook dito? O, kunin niyo na. O, huwag magtulakan.
Akin na nga yan! Akin yan ah! Di ka ba marunong magbasa?
O anak, napano yung pasa sa braso mo? May nananakit ba sa'yo? Inaaway ka ba nila?
Nay naman, hindi po. Madalas po kasi akong nabubunggo sa pader sa school. Napalakas po yata yung pagkakasunggo, kaya po nagpasa. Huwag na po kayo mag-alala, Nay. Malayo po to sa bituka.
O sige, mag-iingat ka sa susunod, anak, ha?
Opo, Nay. Huwag na po kayo mag-alala. Ay, Nay, sabi po pala ni Ma'am Cecil, pag sinundo niyo daw po ako bukas, kakausapin niya daw po kayo.
Eh bakit daw?
Di ko po alam. Di niya po sinabi eh.
Oh, anong tinitingin-tingin mo? Cellphone tawag dito. Wala ka siguro nito. Walang ganito sa bundok eh.
Sabi ni Ma'am Cecil, tulong-tulong tayo maglinis ng classroom.
Eh di maglinis kayo, kaya nyo na yan.
Oo nga, naglalaro pa kami eh.
Doon ka nga, bodyguard.
Yana, anak!
Ay, Nay, yan po pala kayo.
O anak, anong nangyari sa'yo? Napano ka? Asan yung teacher mo?
May kukunin lang daw po siya sa opisina, Nay.
Hmm.
Nay, pwede po ba akong pumili sa labas?
O sige, mag-iingat ka. Maraming sasakyan sa labas, ha?
Opo, Nay.
Missus Galang, nandiyan na po pala kayo.
Ah, opo, ma'am.
Pupo tayo. Missus Galang, napakabait po ng bata ni Brianna at sigurado po ako na naturuan niyo ng mabuti ang inyong anak.
Salamat po, ma'am. Kahit sa bahay po, gustong-gustong tumutulong ng batang yan. Hilig niya rin po ang pagguhit. Di ko nga po alam kung saan niya namana yung talent niyang yan.
Opo, nakita ko nga po yung talent niya sa pagdodrawing. Pero, Missus Galang, sa ilang linggo po na nakalipas ay inoobserbahan po ako kay Brianna.
Ano po yun, ma'am?
Madalas po kasi sa klase namin ay nagkukusot po siya ng kanyang mga mata. At kapag po nagpapabasa po ako sa kanila ay parang nahihirapan po siyang basahin yung mga nakasulat sa pisara. Kapag tinatanong ko naman po siya kung may problema po ba, ang sagot lang naman po niya ay wala naman daw po at okay naman daw po siya.
Minsan po kapag recess namin o kaya naman po ay uwian ay napapansin ko po na mabagal siya sa paglakad at gumagabay pa po siya sa gilid ng hallway. Madalas po siyang nabubunggo sa mga kaklase niya o kaya naman po sa mga bagay-bagay. Matanong ko lang ho, Missus Galang, may problema po ba sa paningin si Brianna? Yan po kasi yung naoobserbahan ko sa inyong anak. Sa tingin ko po ay nahihirapan po siya. Yung pasa po niya sa kanang braso niya. Eh dahil po yun sa nabunggo po siya sa pader ng hallway nung minsan pong recess time namin.
Yana! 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 Yana!
Nay! Nay! Ito po ako!
Yana! Anak!
Nay, ano po iniisip ninyo?
Anak, magsabi ka nga ng totoo kay nanay. May nararamdaman ka bang masakit? O kaya kakaibang nararamdaman dyan sa mata mo?
Nay, sorry po kung di ko po agad sa inyo sinabi. Nay, para po kasi lumalabo yung mata ko. Minsan, natatabi at natadapa ako po ako, Nay.
Bakit hindi mo sa akin agad sinabi, anak?
Natatakot po kasi ako, Nay. Na baka isang araw, hindi ko na po kayo makita. Hindi ko na po kayo makita ni Tatay.
Hindi mo dapat yan iniisip, anak.
Ayoko.
Di ba? Sabi, sabi namin ng tatay mo sa'yo na dapat manalig tayo sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Kasi alam niya kung gaano ka kabuting bata.
Opo, Nay.
Hayaan mo, sa susunod na araw, magpapapahid tayo ng langis at pupunta tayo sa espesyalista para magpagamot.
Opo, Nay.
Sige, Yana, tignan natin kung hanggang saan yung kaya mo pang mabasa at kaya mo pang makita. Takpan mo lang ng kanang kamay mo yung kanang mata mo. Tapos, ituturo ko kung ano yung letrang babasahin mo. Ready ka na?
T, Z, P, T, O, C.
Hindi mo na nakikita? Yana, labas ka muna. May sasabihin lang ako kay nanay mo. I am very sorry po. Malaki ang chance ng progression ng degeneration ng mata ni Yana that may result the loss of her vision.
Paano po yun, Dok? Mawawalan na po ba ng paningin yung anak ko? Hindi na po ba siya makakakita?
Ganun na nga po, ma'am. Wala po tayong magagawa kundi pabagalin ang degeneration ng mga mata ni Yana.
Wala na po bang ibang paraan, Dok, para mabigyan ng solusyon yung sitwasyon ng anak ko?
I am very sorry po, Nay, pero sa ngayon, wala na po tayong ibang magagawa. I will not suggest operation, lalo na po't bata pa si Yana.
Magdilim man ang aking mundo, pinagkalooban ng kulay ang buhay ko. Pinipinta sa aking puso kung gaano kaganda ang anuman na mayroon ako. Ipagyayaman, aking iingatan.
Okay, class, maglabas ng lapis at papel. Ang idodrawing nyo ngayon ay mga bagay o kaya naman ay lugar na mahalaga sa inyo.
Opo!
Bro, may lapis ka ba? May lapis ka ba? Thank you.
Welcome. Ma'am, ito na po yung akin.
Oh, Brianna, ngayon ka pa lang pala natapos. Hindi ka ba nahihirapan sa pwesto mo sa klase? Baka nahihirapan ka ha? Sabihin mo lang.
Di naman po, ma'am. Okay lang po ako.
Alam mo, Brianna, hanga ako sa'yo. Kasi lagi kang nakangiti at masaya. Sana wag mawala yung ngiti mo na yan, ha?
Thank you po, ma'am. Yan po kasi ang turo sa akin ni nanay at tatay. Di po dapat tayo magpapatalo sa problema at kalungkutan. Kahit na mahirap, dapat po lagi po tayong may dalang pag-asa na isang araw, bubuti rin po ang lahat, lalo na na ginagabayan po tayo ng Diyos. Kaya di po dapat tayo malungkot o madepress. Kaya ma'am, kahit ganito po ang nararanasan ko ngayon, alam ko pong mahal ako ng Diyos at di niya ako pababayaan.
Tama, tama kang...
Brian? Brian, alam kong ikaw yan. Bakit?
Ah, eh, gusto ko lang kasi ibalik yung lapis mo. Thank you ulit.
Welcome.
Tara na, uwi na. Sasabayan na kita. Baka mabunggo ka pa ng nagtatakbuhang bata.
Thank you, ba thank you, Brian, tsaka sa kanina. Di ko alam, nasa likod dan pala kita, kaya walang masyadong nakakabunggo sa akin.
Okay lang. Hmm. Oo nga pala, sorry kung lagi kitang tinutukso, lalo na nung bagong dating ka pa lang. Alam mo, nagtataka ako sa'yo. Kahit lagi kitang inaasar, hindi mo ako ginagantihan. O kaya isumbong kay ma'am.
Ayun ang di ko dapat gawin, Brian. Masama kayang mang-away, masama din gumanti.
Eh bakit nga? Kahit lagi ka namin inaasar nila Jerwin at Michael, hindi mo kami ginagantihan.
Di sa akin itinuro ni, ta- ni nanay at tatay ko gumanti o mang-away. Sabi nila lagi sa akin, piliin ko maging mabuting bata sa lahat ng pagkakataon. Kahit na yung ibang tao na nakapaligid sa akin ay gumagawa ng masama, di ko dapat sila tularan. Di dapat tayo tumulad sa mali. Oh, hindi ka nakapagsalita.
Oo nga eh, ngayon ko lang din kasi naisipan yan.
Anak! Anak! Tara na! Ako na magdadala ng bag mo, ha?
Tay, si Brian po, kaklase ko. Tinulungan niya po ako kanina.
Hello po.
Salamat, Brian, ha? Anak!
Thank you, Brian. O sige, maupo ka na. Okay, Brianna, ikaw naman mag-present ng drawing mo.
Ang iginuhit ko po ay ang aming tahanan. Payapa at masaya ang buhay namin doon. At kahit nakapikit man, ang aking mga mata ay kabisado ko pa rin ang bawat sulok at kanto ng aming tahanan. At sa lugar na iyon ay doon ako sinimulan na turuan nila nanay at tatay.
Kung noon mas payapang buhay sa ngayon, lumipas man ang panahon,
Mawala man ang aking paningin, ngunit malinaw sa aking isipan ang mga payo niyo at saway.
mag-iba man ang
At kahit na ano ang mangyari, ay patuloy pa rin nakatuon ang aking tingin sa mga bagay na hindi nakikita, sapagkat ang mga bagay na nakikita natin ngayon ay may katapusan, ngunit ang mga bagay na hindi nakikita ay walang hanggan.
may aalalay sa ano man ang sabihin ng iba, di ako dadaig sa kanila. Gagawin lamang ay tama, mananalig sa Ama. Ako'y manghahawak sa Kanya. Di ko man alam ang hinaharap, tangi kong tanglaw, mga payo't bilin mo, inay. Aking dadalhin, aking gagawin, di man tayo magkita, di man tayo magkasama. Magdilim man ang aking mundo, pinagkalooban ng kulay ang buhay ko. Pinipinta sa aking puso kung gaano kaganda ang anuman na mayroon ako. Ipagyayaman, aking iingatan.